maayong buntag mga kaigsunan ano na sad kata karoon mga kaigsunan magsaba saba ta mga kaigsunan ha natay pagtulon ng mga kaigsunan nga atong basahon arita basa sa uh, tawag dito galasyas ah, galasyas 4 utso basahon natong mga kaigsunan ah uh, ang nakasulat din din di, mga kaiksunan wala kamu makaila sa Diyos busa na ulipon sa mga Diyos Diyos sa, kanya daw sa una wala ta makaila sa Diyos o niya, naulipon kita sa mga Diyos Diyos no sa so, ano apan karon nga nakaila na kamo sa Diyos o karon nga naila na kamo sa Diyos nga nung mubalik man ka mo nga to, sa walay gahum o um, walay hinunggan nga espiritu aron magpaulipon pag-usab no karon daw na kailan na ka mo sa Diyos inya na na mo sad sa Diyos mga kikirna nga nung mubalik pa man daw mo atong espiritu nga walay gahum no ato At na sa nang tokiun unsa nang gahuma na atong balikan nga ato na mo dahil nang gi ni undang nam dayta ana no ya yeah, karon mo balik nang gihapon pud ta para mawal para ebal eh, anato na ng mga reaksyonan ato nang susihon din ni ato ning pangitaon kung asa ni no basa kini nga bersikulo na ni siya sa uh, Galatias 4 kapitulo 8 bersikulo a uh, uh, kapitulo 8 bersikulo uh, 8 antod sanaybe, nga, sa Noibe na sa Galasias karon ah uh, mo no, pangitao nat utong atong gingon nga ah uh, naka nakaila ka na sa Dios apan nga mo balik pa man sa kwan uh, uh, unsa may angay natong uh, unsa may nat angay natong nga uh, wadon no Muarita sa laing bersikulo mga eksunan sa Kulusas sa Colossians basa kita sa singko, No? Colossians 3. Sa singko hantud sa Jis, hindi na itong basa, hantod sa Jis mga kaigsunan. Busa, patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaak ka ninyo na daw sa tuwang kasing-kasing mga kaigsunan. Sama sa kalaw, sa lawayong pakihilawas, kalawayan, kaulag, dautang kay Ligon, og kahakug, og maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Diyos Diyos. Og maokunun ay usa paagi nga sa pagsimba sa Diyos Diyos. Kanang kadautan, kay libgon, kahakug, nga maoy usa ka paagi. Muna siya paagi nga pagsimba sa Diyos Diyos. No? Kaya ang Diyos Diyos yun mga kaisunan, sa atong puso na sa kasing-kasing mga hisunan. No, na siya. No? Sa kuha na siya sa 5, sa kulusas 3, 5. Niyakot doon ba ito basa sa GIS? Ako, ito basa mga hisunan na. Busa yan ninyo kining mga kaibog nga kali kalibutanon nga anaa ka ninyo. Naa ka na to. Sama sa sa lawayong pagkihilawas kalawayan, kaulag, dautang, kailigdon, o kahakog, nga maoy usa sa pagi sa pagsimba sa Diyos Diyos. Kana siya ang mga butang ang mga kaikasunan, mauna ang magsimba sa Diyos Diyos, no? Nasa sulod sa kasing-kasing sa tao, dili siya larawan mga kaisunan Di ba? Klaro kay siya. Karon, sa 6 mga kaisunan kay mo ang kapungot sa Diyos ngadto sa mga tao nga nagbuhat niining mga butanga sa 7. Kaniya to, nagkinabuhi ka mo sama sumala sa maong mga kailibgon. Katong Diyos Diyos, kailibgon. Naging isulti niya sa ibabaw. Sa dihang naghari, pakini ka ninyo. No, naghari sa ato sa sulod. Sa otso mga kagsyonan. Apan karon kinahanglan biyaan na ninyo kining tanan kun sa may pabiya niya ato ah no kun sa man ang kasuko ang pagkasaputon ang kahugawan kahugaw sa hunahuna no say hugaw kita ta mga insulan ang pagka pagsipalag sulti mapasipala on tag sulti mga dautan na tungo sulti no ug ang pagpamalikas, pamalikas kanang pagpalingas pagpamalikas pamalikas na to putang unsa na no bawal na kasi kung naa ka na mga istorya mga istorya nga nga dautan ah uh, dili mo tuon nimo ang espiritu bisan nang mga uh, kung na kay para nang o, niya, puro na puro bugal-bugal na nay mong istorya wala nay mo tuon nimo tungod kay ang imong istorya dili tinuod no ah uh, sa naibig mga isunan ayaw ka mo pag pamakak no sa usag-usa kay gihubo na man ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang mga buhat no gihubo na nimo tong nani mo kaniadto no ay bagong gabalay bago ka ng tao ba murag imo nang giwala tong mga dautan nimo sulti dautan nimo bagulbol imo nang giwagtang manang karon mga eksyonan sa GS isulob naninyo ang bagong pagkatao gibag-o gayod kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kawalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios mm -hmm. unaan mo tanan mapailubon ka na may balaan na nimo kung unsa jud ang kinaiya sa Dios kung unsa jud ang iyang buhat kung naana ni mo kanang wad una ni mo ng pagka sa pagka pagkang butang lawang hunahuna hugang hunahuna pagpasipalag sulte o pangpamalikas. Pang kung ni mo nang wad un, mga ito babalansi ni mo nga ang Diyos di ay, mo ang imong tingog mo na siya ay klaro nga istorya mga kaisunan no? imo siyang ma hindi mo mahibal-an nga ang Diyos pulong mga kagsyudan. No? Oh, yeah. Kaya ang kalibutan na ito mga kagsyudan, gihimo lang pinagi sa pulong. Kung saan okay. man hindi mo pag okay. nga ang pulong na ay no? Mara mga kagsyudan, mo nangyengiingon sa Diyos <laughs> mga kagsyudan. No? o gisulob na ninyo ang bagong pagkatao di bago gayod kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kawalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios no para ka masayod jud kung unsa jud ang Dios no kanang what ni mutanan kanang iyang gisulti wala nimo imong pagkasaputon no kung kanadya kung gusto mo ka ba mo basa mga gisuna na, na may versikulo nga akong gisulti, balika lang na ninyo para may balaan ninyo kung unsa na siya. No? Huwag okay, diha natataman mga gisuna. Dagan salamat sa atong uh, pamalandong karon. Oh, okay, thank you.